Hello mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa isang resort dito sa bayan ng Mercedes. Yan. So ito pong resort na ito ay napakaganda po sapagkat ito po ay merong swimming pool nandito po sa aking likuran. At nandito po sa aking harapan ang dagat. Yan. So, napakaganda po. At siyempre, meron din po silang mga yan, upuan. Tambayan habang ikaw po ay nagpapalamig, nagkakape. Ito po, habang nakatanaw ka sa tabing dagat. Yan.
Maligo na ako.
Yan. Meron pong mga cottage. Yan, napakaganda po ng mga cottage. Maganda po dito, lalo na kung kayo po ay mag-overnight. Maganda po rito.
Mami, maligo na ako.
So sa parteng dagat po, makikita po ninyo yung mga isla natin dito sa bayan ng Mercedes. Yung Kinapagyan Island, Caringo Island, uh, Canimog Island. Nandun po yun, yung Apwao. Yan po ang mga isla dito sa bayan ng Mercedes. Nandito lang po yan sa harapan nitong resort. Yan. So meron naman pong swimming pool na pwede tayo mag-swimming.
Mami, bakit wala tong tubig?
Yan. <laughs> Nagkakaroon niya ng tubig, siyempre. So ikutin po natin ang resort. Yun, oh. Kung haba pong nakatanaw kayo sa tabing dagat, uh, umiinom ng malamig, or sa gabi naman ay habang kayo ay nakatambay. Yun, napakaganda po ng pwesto rito. Abot na abot tanaw ang dagat. At meron po tayong mga naka-reading cottage para sa mga mag-overnight. Meron din po tayong mga yon, mga pahingahan. Uh, pwede kayo doon mag-overnight. So nandito po ang masisipag natin na yan, nagpapaganda ng mga halaman. So ikot-ikot lang po tayo para magtingin-tingin tayo ng resort. At talaga naman sa tingin ko po ay napakaganda dito. At pwede tayo ditong mag-relax, magbakasyon. Yan. So ito po, napakaganda po ng kanilang kompleto po. May tulugan sa taas. Yon. Meron din po receiving dito sa, lab, sa baba. Uh, meron din pong kitchen.
Yan, napakaganda po. Siyempre, meron din po second floor. Yan po. Kung nais nyo pong magpahinga at matulog, mag-overnight. Yan. So, habang nagduduyan-duyan, habang natutulog sa kwarto. So, bukod po dito, mayroon pa sila dito isa pa. Yon. So, kompleto po sa pahingahan. Sa pagre-relax, kompleto siya. So, kung magbabanding naman kayo, maraming bakanting table, upuan. So, naka-ready po yan para sa mga okasyon. So, meron din po yung taas na tulugan sa mga nag-overnight. At kung mahilig naman po kayo ng yan, magduyan, picture taking, yan, malinis na palikuran. So, meron pa rin po ditong isa. Yon. Wow. Diba mga ka-idol? So, meron din ditong tulay. Yan. So, nandito po tayo sa Don Mariano Resort. Yan. So, kaya kung nais nyo pong mag-bonding, magbakasyon, or mag-overnight, or kahit ano pong okasyon, ay pwede na po ditong ganapin. Kasi nakaready naman po ang mga pwedeng tulugan, ang venue, may swimming pool, at talaga naman pong malalanghap mo ang sariwang hangin mula sa dagat. At siyempre kung kayo po ay maliligo sa dagat, meron naman silang nakareading yan, water survival equipment.
Panliligo. Mabuhay. Mimi miss you. Mimi miss you. Hello mga people, mabuhay.
Thank you mga ka-idol.